Yo, what's up mga kaangas? <laughs> Magandang traffic agad. <laughs> Traffic, traffic, traffic ngayong araw na i-reach. <laughs> Yo, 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 what's up? Puta, napakainit, traffic. So, today's vlog, ibibigay natin yung mga order ng ating jersey. Pakita lang natin ang ating jersey. Wait lang, buksan natin three sixty. Na-sponsor sa atin ni Boss R. Sa ating Boss M, ang ating camera na GoPro Hero twelve. Salamat, salamat po sa inyo. So, yan. Kita nyo na ba? Yan ang ating jersey. So, maraming salamat sa mga umorder ng ating Premium Gears jersey. Sa ating sponsor, shoutout din natin ang ating sponsor, Premium Gears. So, salamat po. So, gusto ko lang magpasalamat sa mga bumili. So, isa-isahin natin. Yung iba kasi ayaw pakita, ano, paano yung pangalan. So, initial na lang natin. Kay Carlo Galo, umpisa natin. Kay Emerson. Kay Jejomar, yung presidente ng Avida. <laughs> Mayaman yun eh. Kay Carlo Iyakin, ulitin lang natin. Kay Emerson Supot. <laughs> Kay Jejomar Binoy. <laughs> Ah, uh, yun, kay Bex. Kay Boss R, yan. Siyempre, binilan din natin yung ano natin, uh, pamilya, suporta sa atin yan, ang aking asawa at ang aking dalawang anak. So maraming maraming salamat sa mga bumili. And then, uh, salamat din sa gumawa, ang Chiplers. Sa kayong mga bumubuo doon, maraming maraming salamat po sa inyo. So available pa to sa Shopee, pumiyok pa ang binata. <laughs> So available pa sa Shopee, so please avail my merch. Please support.
My premium gears merch. Nasa Shopee lang po yan. Labas natin yung link mamaya sa comment section. So pupuntahan lang natin. Ako mismo magde-deliver ngayon ng first order ng ating jersey. Sana makita ko silang lahat. Kasi iba busy, so hindi tayo magtugma. So kita-kits tayo. May taga-Imus, taga-Tanza, taga-Kawit, taga-Dasma, iba-iba. Yung iba bumibili pa sa Shopee. So pag bumili pala kayo at nag-avail, pakisend sa akin yung picture na suot nyo para may post ko naman kayo. Siyempre, bilang pasasalamat, di ba? Dahil hindi naman sa inyo, hindi dahil sa inyo, hindi ko makukuha to, lalo na na Papa G. So maraming maraming salamat po. Ay puta, tanga-tanga, pipilitin pa eh. Kita nyo? Nakasenyas na ako, pinilit pa. Nakagigil eh. So kita-kita lang mamaya. At sa linggo rin din nakapag-motor, so alam nyo na, kating-kati tayo ngayon, diba? Parang merong motor sa likod ko na big bike. So mamaya na mga kaangas. Babush.
I bet you got it twisted, you don't know who to trust. So many player hating niggas trying to sound like us. Say they ready for the war, but I don't think they know. Straight to the depths of hell, I get a California. But all you still down, nigga, holler when you see me. And let these devils deserve it, but they finally free me. I got a caravan of niggas every time we ride. Hitting motherfuckers up when we pass by. Until I die, live the life of a boss player.
Malakas eh kuya. <laughs> May nakasabay tayo naka C F Mata. Malakas oh. <laughs> Iwan tayo, iwan. Sa prank. <laughs> Wala kasi kuya maglaro. Ngayon lang ulit tayo nakapagmotor. Medyo na, wala kasi kuya. Hindi ko kayang habulin. Idol ko siya. Ayun lang. Diyan ka na. Dito sana tayo magtatagpo eh. <laughs> Shout out sa'yo, boss. Ingat, ingat. Nakasabay na naman tayong big bike. <laughs> Venturi, Bristol ata ito. Ngayon ma, sinasabi ko sa'yo na ano, touring. Ganda yan. Oh, parang B M W siya type. Kumpleto siya, oh, matigas. <laughs> Hmm. Di ba? Daming boxes. Puta. Kahit gaano kalayo ang ano natin ito, ha? Hindi nakakapagod. Dala tayo ng pagkatanghalian, hapunan, saka gabihan, no? May merienda pa sa harap. Talaga na ng merienda. <laughs> Puro pagkain lang eh. Laki oh. five hundred c c ata to. Pero alam ko mga four hundred K. Laki oh, parang ganga eh. Hmm, tatalbog-talbog lang ni Bossing. Second bike natin ganyan para laging kasama si Missus Diba? Tamang bracket lang. Tama oh. Baka naman. Touring na. Ayaw mo na sumampa dito eh. Sumasakit na likod mo. <laughs> Ang ganda oh. Pogi pala. Wala kami ari. Kaya malapit na tayo dito sa isang tropa. Kay Carlo Galo. Taga dito siya sa Kawit eh. Dito na kami magkita sa may ano, bandang Jollibee. Dumalang din ako kay Airpat. Sa may iba pang dinaanan. Dito daw kami magkita.
So isa siya sa mga bumili sa atin. Kaya lang, baka makopyright na naman tayo. Usapan namin alas onse. Putragis, kakagising lang ng hayop.
Lasing ka ba? Ating bumili. Alas onse usapan. Tangina eleven thirty na. Saan sama may angkat? Oo. Punta ko tayo.
So yun, nabigay na natin kay Carlo yung kanyang long sleeve. So si Emerson baka hindi natin mabigay. Pero kay kay Bex, pupunta natin bago tayo umuwi. Uy! So salamat sa pagbili, tol. Send mo na lang kapag nasuot mo na. Medyo nagmamadali na tayo. Anong oras na? Maraming salamat, Carlo Galo. Pagsuporta. Bihira lang talaga yung solid eh. Yung iba kasi, totoo lang. May kwento ko lang din. Yung iba kasi pinapalo lang yung tao kapag may, may nakukuha sila. Doon lang nila iniidolo yun. Pero yung sasabihin mong idol talaga nila sa pagbablog or walang ganon, bibihira lang yan. Kumbaga sa sampu, dalawa lang yan. Hindi naman sa inaano ka, hindi naman tayo kagalingan mag-vlog, totoo lang. Na-appreciate ko nga at sinuportahan niyo ako, diba? Sino ba naman tayo para maganon, diba? So maraming maraming salamat sa inyo.
Kapagas muna tayo. Okay, pangatlo na yan. So malapit na tayo kay Bex Moto. Ito naman yung banda sa may Anabu. So nandito na tayo sa Robinson. Katapos ito, uwi na tayo. Kailangan mga twelve fifteen nasa bahay na tayo. At maghahatid pa tayo ng aking anak. Eh dapat tansyado ang oras. Doon din nakatira yun si ano, si Norman sa Anabu. Taga doon din kasi si ano, si Bex doon nagtatrabaho. So dadaan lang natin yung merch niya. Then sibat na tayo. Sayang, tambay sana ako na matagal kaso wala nang oras. Sorry tol. Susunod, tambay ko ng mahaba ba. Doon din yung shop ni ano ng Chai Tai sa tapat ng hypermarket eh, no? Dito yung banda sa kaliwa. So kung gusto niyo magpagawa, dyan Norman, the best yan. May discount kayo dyan kapag sinabi niyo pangalan ko. <laughs> Taas ng pangit ng daanan talaga dito. Dito yung motor ni isa.
Pahan ang kalsada! Ah, Norman. Dadaan lang ako.
Okay lang.
Putragis, alas dose na eh. Taga Shoutout kay Bex, lasing. <laughs> May hangover pa. Meron.
twenty lang isa.
Loko-loko pala yun eh. <laughs> May bago akong sticker.
Ayun oh.
Hmm.
Ayun, tatlo.
F G D M yan. Advertisement. Ops, boss. Kasama, boss. Boss, nasama, boss. Bex, oh.
Pinapatakbo sa akin ni Kuya Jung para ma-reset ulit yung panel.
Oh. Oh.
Eh, mamaya na lang.
Bakit ang init?
Ayun eh.
Ito kay Bex. Bex may lawet. <laughs>
May lawit.
Hmm.
Ganda nung ano, no?
Hmm.
Nung seat cowl.
Baka premium yan.
Yung seat cowl ang malupit eh.
Oo, oh, bibili ako nun.
Yay, Libo.
Ha? Susundin ko na yan ako. Ay, hatid ko alas dose. Yung isang bum...
Saan ka galing ngayon?
Kawit pa. Punta kay attorney.
Hmm.
May didemanda ako.
Sino?
Yung may-ari ng motor shop.
Ah, okay lang.
Oh, may kasamang sabi babae, may lawit pala. <laughs>
Visit.
Basta na, pagod na ako ah.
Ano, kaya pa ba?
Kahit kailan talagang pa ng kalsada. <laughs> Nilait pa. <laughs> Galing-galing gumawa yung kalsada, pangit.
Sorry naman po.
Bibili ako nun dito, no?
Ganda ng motor, ang dumi.
Ang, nadaan ako putek, tol. Bibili ako nun R S B four. Salamat, Bex, ha. Ayan. Baka may shoutout ka, jowa mo. Yung mga mga bibigyan mo ng sapatos. <laughs> Ngayong Pasko. Tatambay sana ako ng matagal.
Eh, wala, na-late ka na siguro.
Hindi yung bumili nga na late si Carlo. Gago yun eh. Kupal yung si Carlo. Ayan oh. Kupal ka. <laughs> Yung bumili ng long sleeve. Usapan namin eleven.
Carlo, kupal ka.
eleven <laughs> usapan namin. Nandun ako eleven. Pabalik na ako eh. Dumating eleven thirty-five.
Opo.
Oh, di ba magaling? Sabi ko payakap nga sa leg five minutes.
Ito yung ano.
<laughs> Ayan, gusto ko palitan, tol. Medyo ano eh.
Ito ang kailangan kong malaman na model. Yung Brembo mo na to hahanapin ko.
Pero hindi pwede yun, no?
Pwede naman yung kuya, kaso mo ito talaga pinaka kailangan kong mahanap na model.
Pasensya na, hindi ako nakatambay masyado.
Okay lang kuya.
Wala rin naman pagkain dito.
Parang gano'n.
Wala rin pagkain dito. <laughs> Mauna na ako, tol. Bex! Mamakla pa ako! <laughs> Tol, peace out! Shoutout kay Norman sa Bex. So yun, bigyan natin kay Bex. T-shirt yun sa kanya, t-shirt. So siya yung dahilan kung bakit tayo ah, nagka-sponsor sa P G. So maraming maraming salamat sa'yo, Bex Moto. May lawit. <laughs> Si, ang tunay na pangalan is Robert Jaworski. Joke lang. Chicks yun. Naitlog nga lang. <laughs> So uwi na rin ako. At si Missus eh nagmamadali na. Shoutout sa inyo. So dito ko na rin tatapusin yung vlog. At medyo nagmamadali na tayo. Magta twelve na kasi. So maraming maraming salamat ulit sa bumili. Kay Emerson siguro i-ano na lang natin. I-set na lang natin uli. Kay Jomar, di naman sumasagot yung hayop na yon. <laughs> Letra pa rin yun. So salamat sa suporta kay Carlo Galo, kay Bex, Emerson, kay Boss R, kay Boss M, sa aking pamilya. Sino pa ba? Sino pa ba hindi ko nabate? Nakapagtampo. <laughs> Basta lahat ng mga bumili, salamat, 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 salamat sa inyo. So ingat kayo palagi. Lagi niyong tandaan, pray first before you ride. <laughs> Kumanta pa. Bye!